Ang video na ito ay tumatalakay sa kahalagahan ng pagtitiwala kay Diyos at pagpaparangal sa Kanya, anuman ang mga hamon na dumarating sa ating landas. Sa pamamagitan ng isang paglalakbay ng pananampalataya, pagtagumpayan, at pag-asa, tinatalakay kung paano ang mga pagsubok ay maaaring magpatibay ng ating relasyon kay Diyos, magturo sa atin na magtiwala sa Kanyang mga plano, at magdala sa atin ng tunay na kapayapaan. Binibigyang diin ng iskrip ang pagpupursige, panalangin, at kung paano ang papuri at pagtitiwala kay Diyos ay nagsusustento sa atin sa pinakamahihirap na oras. Nag-aalok ng isang malalim na pagninilay sa banal na presensya at ang kapangyarihan ng pananampalataya sa harap ng mga pagsubok. Sa buhay, hindi natin maiiwasan ang mga pagsubok. Hindi ba't ganun ang nangyayari? Minsan, bigla na lang tayong tinatamaan ng mga pagsubok na hindi natin inaasahan. May mga araw na ang pakiramdam natin ay tila tayo ay nauubos, at parang ang lahat ng ating pinaghirapan ay nauurong. Paano ba natin hinaharap ang mga ganitong sitwasyon? Ano ang nagiging reaksyon natin kapag ang lahat ng bagay sa ating paligid ay tila naurong at ang ating pag-asa ay nauubos? Bilang isang Kristiyano, sigurado akong hindi na bago sa iyo ang ideya na ang mga pagsubok ay bahagi ng ating buhay. Pero ang tanong, paano nga ba natin tinatanggap ang mga pagsubok na ito? Ano ang ating ginagawa tuwing sumusuong tayo sa mga hamon ng buhay? May mga pagkakataon ba na napaisip ka kung ang lahat ng nangyayari sa iyo ay may dahilan? O minsan, hindi ba't parang nararamdaman mong iniwan ka na ng Diyos? Ang buhay ng isang Kristiyano ay hindi exempted sa mga pagsubok. Kahit ang mga pinakadakilang tao ng Diyos, tulad nina Job, David, at Paul, ay dumaan sa matitinding pagsubok. Pero ang isang bagay na pare-pareho sa kanila at sa ating lahat ay ang paraan kung paano nila hinarap ang mga pagsubok. Anong ginawa ni Job nang ang lahat ng bagay ay nawala sa kanya? Hindi ba't nagpatuloy siya sa pagtangkilik sa Diyos sa kabila ng lahat ng kanyang pinagdadaanan? Ang mga pagsubok ba ay nagpapahina sa atin o ito ba ay nagsisilbing isang pagkakataon upang mas mapalalim ang ating relasyon sa Diyos? Minsan, ang mga pagsubok ay nagsisilbing isang salamin ng ating pananampalataya. Ang tanong, ano nga ba ang nakikita sa atin tuwing tayo ay nahaharap sa matinding pagsubok? Mahalaga bang makita natin ang bawat hamon bilang isang oportunidad upang makita ang kabutihan ng Diyos sa kabila ng lahat ng ito?
O nagiging sanhi ba ito ng pag-aalinlangan at pag-aatubili sa ating mga puso? Alam ko na madalas, ang mga hamon ay may kasamang takot, pag-aalala, at hindi pagkakaunawaan. Pero sa mga pagkakataong ito, hindi ba't mas malaki ang pagkakataon na mapagtanto natin na ang Diyos ay malapit sa atin? Na Siya ay tapat sa Kanyang mga pangako at hindi niya tayo iiwan kahit sa gitna ng pinakamadilim na oras. Kaya tanong ko sa iyo, paano mo hinaharap ang iyong mga pagsubok ngayon? Natutunan mo na bang ilapit ang iyong mga pasanin sa Diyos? O patuloy ka bang nagsusumikap na ayusin ang lahat sa iyong sarili, nang hindi humihingi ng tulong sa Kanya? May mga pagkakataon na iniisip natin, ano ba ang ibig sabihin ng tunay na pagsamba? Madalas nating naugnay ito sa pag-awit ng mga awit sa simbahan, o kaya naman sa mga oras ng tahimik na panalangin. Pero ang tanong, sa tuwing dumadaan tayo sa mga pagsubok, sa tuwing ang ating mundo ay tila nawawala sa atin, doon ba talaga natin pinapakita ang ating tunay na pagsamba? O baka naman sa oras ng pinakamatinding hamon, doon tayo nawawala sa ating pananampalataya? Ang tunay na pagsamba ay hindi lang isang aktibidad na ginagawa natin kapag magaan ang pakiramdam o kapag ang lahat ay umaayon sa ating plano. Ano ang mangyayari sa ating mga puso at isipan kapag ang ating mga buhay ay punong-puno ng pagsubok at sakit? Doon ba natin hahayaang maglaho ang ating pasasalamat at papuri kay Diyos? O makikita natin sa ating mga puso ang desisyon na magpuri pa rin kahit na ang lahat ng bagay ay tila nawawala? Madalas tayong tanungin, bakit nga ba kailangan nating magpuri at sumamba sa Diyos kung dumadaan tayo sa mga pagsubok? Alam mo ba na ang tunay na pagsamba ay hindi batay sa kung anong nangyayari sa ating paligid, kundi sa kung sino ang Diyos na ating pinaglilingkuran? Ang pagsamba ay isang pagpapakita ng ating pagtitiwala at pasasalamat sa Kanya, hindi lang kapag ang lahat ay magaan, kundi lalo na kapag tayo ay nahaharap sa pinakamahirap na laban. Minsan, mahirap tanggapin na ang pagsamba ay hindi laging madali. Tila ba imposibleng magpuri sa Diyos kapag tayo ay nalulumbay o naguguluhan? Pero ano ang mangyayari kung magdesisyon tayo na purihin Siya, kahit na hindi natin nakikita ang lahat ng sagot? Ang bawat sigaw ng ating puso na inilalapit sa Kanya ay isang anyo ng pagsamba. Lahat ng ito ay nagsisilbing isang pagpapatibay ng ating pananampalataya sa Kanya, isang pag-alala na Siya ay tapat at makapangyarihan.
Naranasan mo na ba ang magdasal at magpuri sa kalagitnaan ng pagsubok? Ano ang naramdaman mo sa mga sandaling iyon? Para sa akin, ito ang mga oras na ramdam mo ang Diyos na malapit sa iyo. Para bang, sa gitna ng lahat ng hindi pagkakaunawaan at sakit, siya ay dumating at ipinakita ang kanyang lakas at pagmamahal sa isang paraang hindi mo inaasahan. Ano ang ibig sabihin sa iyo ng magpuri at sumamba sa Diyos kapag hindi mo nakikita ang dulo ng iyong pinagdadaanan? Kung magdesisyon ka ngayong magpuri kahit na ang lahat ay magulo, anong pagkakaiba kaya ang mangyayari sa iyong pananaw sa buhay? Hindi ba't sa bawat hakbang na ginagawa natin, lalo nating natutuklasan ang tunay na halaga ng pagsamba, isang pagsambang nagmumula sa ating mga puso, hindi mula sa ating mga sitwasyon? Ano ba ang nangyayari kapag tayo ay nagpasya na magpuri sa kabila ng mga pagsubok? Ang papuri, hindi ba, ay hindi lamang isang awit o salita? Ito ba ay isang pagkilos ng ating pananampalataya, isang deklarasyon na ang Diyos ay higit pa sa ating mga problema? Minsan, mahirap magpuri lalo na kapag ang ating mundo ay puno ng kalituhan. Pero may isang bagay na hindi ko makakalimutan, ang bawat pagkakataon na nagpuri ako sa Diyos sa gitna ng mga pagsubok, may kakaibang lakas akong naramdaman. Parang ang lahat ng bigat ay biglang bumigat at nagiging magaan. May kakaibang kapayapaan na dumadaloy sa puso mo. Hindi ba't ganito rin ang nararamdaman mo kapag pinili mong magpuri kahit na ang iyong sitwasyon ay hindi maganda? Ang papuri ay hindi lamang isang tugon kapag ang lahat ay maayos. Hindi lang ito para sa mga magaan na araw. Alam mo ba na ito ay may kakayahang baguhin ang ating pananaw, ang ating sitwasyon at ang ating puso? Hindi ba't kapag tayo ay nagpupuri, para bang naririnig ng Diyos ang ating puso at nagsisimula siyang kumilos sa ating mga buhay? Tanungin mo ang sarili mo, bakit nga ba mahirap magpuri kapag ang lahat ay tila hindi umuusad? Ano ang magagawa ng papuri sa gitna ng sakit o kalituhan? Maaaring hindi mo nakikita agad ang mga resulta, pero may mga pagkakataon bang naramdaman mong may nangyaring kakaiba pagkatapos mong magdasal at magpuri, kahit sa gitna ng iyong pagsubok? Hindi ko rin maiwasang mag-isip, paano kaya kung ang bawat hamon ay nagsisilbing pagkakataon para purihin ang Diyos? Bawat sagupaan, bawat lungkot, bawat takot, lahat ng ito ay pwedeng maging pagkakataon para magpuri. Kasi, sa bawat hakbang na ginagawa natin patungo sa Diyos, nararamdaman natin ang kanyang presensya at lakas. Tandaan mo, ang papuri ay isang pahayag na nagsasabing kay Panginoon, kahit na ang mundo ko'y magulo, ikaw pa rin ang aking pinagmumulan ng lakas. Kung titigil ka at magpapalipas ng oras upang magdasal at magpuri, paano kaya ito makakaapekto sa iyong pananaw? Ano kaya ang mangyayari kung magdesisyon ka na magpuri kahit hindi mo pa nakikita ang mga sagot sa iyong mga panalangin? At ang pinakamahalaga, tandaan mo, ang papuri ay hindi lamang para sa mga oras ng kaligayahan.
Kapag nagpapuri tayo sa kabila ng ating kalungkutan, mas nagiging makapangyarihan ito. Ang papuri na umaabot sa Diyos mula sa ating pagluha, ito ang tunay na papuri. Ito ang klase ng papuri na may kahulugan kasi ipinapakita nito ang ating tiwala at pananampalataya. Pumili kang magpuri kahit na mahirap. Ano kaya ang mangyayari kung ang bawat oras ng pagsubok ay maging isang oportunidad para luwalhatiin ang Diyos? Tama ba ang pagkakaintindi ko, ang panalangin ba ay isang simpleng paghingi lamang ng tulong mula sa Diyos? O may mas malalim pang layunin ang panalangin sa ating buhay? Ang panalangin, para sa akin, ay hindi lang tungkol sa mga bagay na nais natin. Minsan, sa gitna ng mga pagsubok, ang tunay na halaga ng panalangin ay natutuklasan natin. Na ito ay isang direktang koneksyon sa Diyos, isang paraan para mailapit natin ang ating mga pasanin at maghanap ng lakas mula sa Kanya. Pero sa mga pagkakataon ba na ang ating puso ay puno ng takot at pagdududa, paano natin nakikita ang halaga ng panalangin? Minsan, may mga pagkakataon na nararamdaman natin ang ating mga panalangin ay hindi nasasagot. Na tila ba ang ating mga saloobin at hinanakit ay naurong at hindi naririnig? Naranasan mo na ba yun? Ang pakiramdam na hindi mo alam kung paano ipagpatuloy ang panalangin dahil ang lahat ng nangyayari sa iyong buhay ay tila walang sagot. Pero naisip mo ba kung may iba pang paraan si Diyos para tugunan ang ating mga panalangin? Ano kaya ang mangyayari kung magpapatuloy tayo sa panalangin kahit na hindi natin nakikita ang resulta agad? Hindi ba't sa bawat salita ng ating panalangin, ito ay isang pagkakataon na maiparamdam natin sa Diyos ang ating tiwala at pananampalataya? Ang panalangin ay hindi laging may agad na sagot at alam ko iyon. Pero hindi ba't sa bawat oras ng panalangin, may isang bagay na nagiging mas malinaw sa atin? Na sa pamamagitan ng ating mga dasal, natututo tayong magtiwala sa Diyos. Nakikita natin na Siya ay laging naroroon at sa kabila ng lahat ng ito, Siya ay makapangyarihan at tapat. Minsan, hindi natin agad nakikita ang mga sagot, pero may mga pagkakataon ba na naramdaman mong pagkatapos magdasal, ang iyong puso ay naging magaan, ang iyong pananampalataya ay naging buo. Kapag tayo ay nananalangin, hindi lang natin inilalapit ang ating mga kahilingan sa Diyos. Nakikita mo ba na ang panalangin ay isang paraan din ng pagpupuri? Sa bawat oras ng panalangin, ito rin ay isang pahayag ng ating pasasalamat at tiwala sa Diyos, hindi lang sa ating mga pangangailangan. Ang ating mga panalangin, kung sila ay ginawa ng buo at taimtim na puso, ay may kapangyarihan na baguhin ang ating pananaw at sa huli ang ating buhay. Tanungin mo ang sarili mo, kapag ikaw ay nananalangin sa mga oras ng kagipitan, anong klase ng panalangin ang ginagawa mo? Puno ba ito ng tiwala o puno ng pagdududa? Ano ang mangyayari kung ang panalangin mo ay puno ng pasasalamat, hindi lamang paghiling?
Minsan, sa panalangin, natututo tayong tanggapin ang mga bagay na wala tayong kontrol. Pero kahit na ganito, hindi ba't sa ating mga dasal, nakikita natin ang kamay ng Diyos na gumagalaw sa ating buhay? Ang tunay na kapangyarihan ng panalangin ay hindi nakasalalay sa kung ano ang hinihiling natin, kundi sa kung paano tayo naglalapit sa Diyos, puno ng tiwala at pananampalataya. Paano nga ba natin malalaman kung ang ating pananampalataya ay matatag? Hindi ba't ang tunay na lakas ng ating pananampalataya ay nasusukat sa kung paano tayo tumugon kapag tayo ay dumadaan sa matinding pagsubok? Kung ang buhay ay isang laban, paano natin tinatanggap ang mga hamon na dumating sa atin? May mga pagkakataon ba na nagdududa tayo sa ating kakayahan o kaya sa Diyos na ating pinaniniwalaan? Pero anong mangyayari kung ang ating pananampalataya ay hindi nakasalalay sa kung anong nangyayari sa ating paligid? Ano kaya kung matutunan nating magtiwala kay Diyos sa kabila ng lahat ng ating nakikita? Minsan, mahirap tanggapin na may mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Naranasan mo na ba yung pakiramdam na wala ka nang magagawa kundi magtiwala na lang? Ano ang nangyayari sa ating puso kapag tayo ay umaasa sa Diyos, kahit hindi natin alam kung ano ang mangyayari? Diyan natin makikita kung gaano kalalim ang ating pananampalataya. Madalas, ang ating pananampalataya ay hindi nasusubok sa mga magagaan na sitwasyon, kundi sa mga pagsubok na para bang walang katapusan. Paano mo hinaharap ang mga pagsubok na ito? Nagpapadala ka ba sa takot at kawalan ng pag-asa, o nagiging pagkakataon ito para mas mapalalim pa ang iyong tiwala kay Diyos? Mahalaga bang tandaan natin na ang bawat pagsubok ay may layunin? Bawat pagsubok ba ay nagsisilbing isang pagkakataon upang mapagtibay ang ating pananampalataya? Tanungin mo ang sarili mo, sa mga pinakamahirap na pagsubok na naranasan mo, anong nakita mong pagbabago sa iyong pananampalataya? Hindi ba't sa bawat pagsubok, lumalabas ang tunay na likas ng ating puso, kung saan tayo kumakapit at kung sino ang tinatawagan natin sa gitna ng ating mga pagdududa at takot? Minsan, natutunan ko na ang pananampalataya ay hindi laging isang mabilis na tugon. Hindi rin ito isang instant na resulta. Ngunit ito ay isang proseso. Ano kaya kung ang bawat hakbang na ginawa mo, sa kabila ng lahat ng pagsubok, ay isang patunay na ikaw ay patuloy na nagtitiwala sa Diyos? Kung titigil ka at magtatanong, may mga pagkakataon ba na ramdam mo na ang Diyos ay mas malapit sa iyo kaysa sa iyong mga problema? Hindi ba't sa mga pagkakataong ito, ang ating pananampalataya ay nagsisilbing tulay sa pagitan ng ating mga pangarap at ng katuparan ng mga pangako ng Diyos sa atin? Sa bawat hakbang ng buhay, hindi ba't ang ating pagtitiwala kay Diyos ay nakikita sa mga panahon ng pagsubok? Kung titigil ka sandali at mag-isip, hindi ba't ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon na magtiwala kay Diyos ng mas malalim, ng mas buo? Kaya nga, ang bawat pagsubok ay isang paalala na ang Diyos ay hindi kailanman nag-iiwan sa atin.
Ang tanong lang ay, handa ba tayong magtiwala at magpatuloy? Paano ba natin nakikita ang pag-asa kapag ang lahat ng palatandaan ay nagsasabing wala ng pag-asa? Sa tuwing ang mga pagsubok ay dumarating at tila walang katapusan, paano natin pinananatili ang ating pananampalataya na mailiwanag sa dulo ng tunel? Ano ang magagawa natin upang muling bumangon, lalo na kapag ang ating lakas ay naubos? Nakakaranas ka na ba ng mga oras na ang lahat ng iyong pagsusumikap ay parang naurong at ang iyong pag-asa ay unti-unting nawawala? Ano ang iyong ginagawa sa mga sandaling iyon? Sa buhay ng isang Kristiyano, hindi maiiwasan ang mga oras ng pag-aalinlangan. Pero ang tanong, ano ang gumugulo sa ating isipan kapag tayo ay nawawala sa direksyon? Hindi ba't ang Diyos ay laging naroroon at ang kanyang mga pangako ay tapat? May mga pagkakataon ba na napapaisip ka kung bakit ang Diyos ay nagpapahintulot ng mga pagsubok, ngunit hindi ba't ito rin ang oras na pinapalakas niya tayo upang maging matatag? Ano kaya ang mangyayari kung ang bawat pagsubok ay magagamit natin bilang pagkakataon upang mapagtibay ang ating pag-asa sa Kanya? May mga panahon ba na ang ating pananampalataya ay naurong sa kabila ng ating pagsubok? Paano mo iniisip ang pag-asa kapag ang lahat ay parang nangyayari ng hindi ayon sa plano? Alam ko na madalas may mga pagkakataon na nagiging mahirap makita ang kabutihan ng Diyos sa mga sitwasyong ganito. Pero paano kung ang ating pag-asa ay hindi nakasalalay sa ating nakikita, kundi sa ating pananampalataya sa Kanyang mga pangako? Sa kabila ng mga hamon, ang Diyos ay nananatiling tapat. Hindi ba't ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon na palalimin ang ating pag-asa sa Kanya, na Siya ay laging gumagalaw sa ating mga buhay kahit hindi natin nakikita? Minsan, naisip ko, bakit ba ganun? Bakit kapag ang mga bagay ay hindi umaayon, tila ba ang ating pananampalataya at pag-asa ay naurong? Pero hindi ba't ang bawat pagsubok ay isang paalala na hindi natin kayang mag-isa? Ang Diyos ba ay hindi gumagalaw sa ating buhay sa mga oras ng pangangailangan? Ano ang mangyayari kung magpapatuloy tayo sa pag-asa, kahit sa gitna ng mga bagyong dumaan sa ating buhay? Ano ang mangyayari kung pipiliin nating magtiwala na may plano siya para sa atin at hindi tayo pababayaan? Sa mga pagkakataong tayo ay nawawala sa pag-asa, ano kaya ang mangyayari kung magdesisyon tayong muling umasa at lumapit sa Kanya? Hindi ba't siya ang ating lakas at kanlungan sa lahat ng oras? Hindi ba't sa Kanya, ang lahat ng bagay ay posible? Ang mga pagsubok ay hindi katapusan, kundi isang pagkakataon upang magpatuloy na magtiwala, magpatuloy na mag-asa. Ang tanong lang ay, handa ba tayong magpatuloy sa paglalakbay kasama ang Diyos sa bawat hakbang? Kapag ang buhay ay puno ng alon at agos, saan mo hinahanap ang kapayapaan? Ano ang mangyayari kapag ang iyong puso ay puno ng alalahanin at ang iyong isipan ay hindi mapakali? May mga pagkakataon bang tinatanong mo ang iyong sarili, paano ba ako makakahanap ng kapayapaan sa gitna ng lahat ng kalituhan?
Alam mo ba, sa mga ganitong oras, ang kapayapaan na ibinibigay ng Diyos ay hindi katulad ng kapayapaang ipinagkakaloob ng mundo. Ang kapayapaan na ito ay isang kapayapaan na dumaan mula sa puso, hindi mula sa mga sitwasyon. Hindi ba't minsan, sa mga oras ng hirap, doon natin hinahanap ang tunay na kapayapaan sa ating relasyon sa Diyos? Pumili ka ba ng magtiwala na, sa kabila ng lahat ng nangyayari, may kapayapaan na inihanda para sa atin? Paano mo nararamdaman ang kapayapaan kapag ang iyong mundo ay magulo? Pwede bang ang bawat sandali ng pagninilay at panalangin ay magdulot ng isang uri ng kapayapaan na hindi nakikita ng iba? Ang mga pagsubok ay hindi mawawala, pero sa bawat hakbang natin patungo kay Diyos, natututo tayong makatagpo ng kapayapaan na hindi depende sa ating sitwasyon. Ang tanong ko, paano kaya kung ang bawat alon ng buhay ay maging isang paalala para magtiwala at maghanap ng kapayapaan sa Kanya? Sa mga araw na ang pag-aalala ay tila sumasakop sa iyong isipan, anong klaseng kapayapaan ang hinahanap mo? Ang kapayapaan ba ay nakakamtan lamang kapag ang lahat ay maayos, o ito ba ay isang bagay na natutuklasan lamang sa mga sandali ng kahinaan? Nakaranas ka na ba ng mga pagkakataon kung saan sa gitna ng kabiguan, bigla mong naramdaman ang Diyos na dumaan sa iyong buhay at nagsabi, "Narito ako, at magbibigay ako sa iyo ng kapayapaan"? Baka nga, sa gitna ng ating mga pagsubok, doon natin tunay na nararamdaman ang kanyang presensya. Paano kaya kung ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon upang higit pang makamtan ang kapayapaan mula sa Diyos? Marami sa atin ang nag-iisip na ang kapayapaan ay darating lamang kapag ang lahat ng problema ay natapos na. Pero, hindi ba't ang tunay na kapayapaan ay nagsisimula sa ating mga puso, kahit na ang ating mundo ay puno ng alon? Sa mga oras ba ng pagkabigo, nagiging mas bukas tayo sa pagdama ng kapayapaan mula kay Diyos? Ano ang mangyayari kung papiliin mong magtiwala kay Diyos at tanggapin ang kapayapaan na siya lamang ang kayang ibigay sa kabila ng lahat ng hamon? Kung pipiliin mo ngayong huminto sandali, paano mo mararamdaman ang kapayapaan na nagmumula sa Kanya, na hindi nagtatagal at hindi nagpapadala sa ating mga sitwasyon? At ang pinakamahalaga, paano kaya natin masasanay na ang kapayapaan na hinahanap natin ay hindi nakasalalay sa mga kondisyon ng ating buhay, kundi sa ating relasyon kay Diyos? Ngayon, sa pagninilay natin sa bawat hakbang ng ating buhay, ano nga ba ang natutunan natin? Sa bawat pagsubok na dumarating, bakit nga ba mahirap magtiwala sa Diyos? Sa mga pagkakataon ng pagdududa at takot, ano ang magagawa natin upang muling lumapit at magtiwala sa Kanya? May mga oras ba na natatakot tayo magtiwala dahil hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa ating hinaharap? Pero tanungin mo ang sarili mo, hindi ba't ang bawat hakbang ng ating buhay ay patuloy na pinapanday ng Diyos? Hindi ba't siya ang nagmamasid at nagsusustento sa atin, kahit sa mga oras ng kalungkutan?
Ang tunay na lakas ay hindi matatagpuan sa ating mga sarili, kundi sa ating kakayahang magtiwala kay Diyos sa kabila ng lahat ng ating nakikita. Bawat paghihirap, bawat alon ng buhay, ito ba ay pagkakataon upang magpuri at magtiwala pa lalo sa Kanya? Kung susuriin mo, may mga pagkakataon ba na pagkatapos ng matinding pagsubok, ang iyong pananampalataya ay mas pinagtibay? Hindi ba't sa bawat hirap, may bagong lakas na ibinibigay ang Diyos? Pumili ka bang magpuri kahit na ang lahat ay hindi umaayon sa iyong plano? Ang mga sagot na hinahanap natin, hindi ba't nakatago sa ating kakayahang magtiwala at magpuri kahit sa gitna ng pagsubok? Hindi ba't ang pagtiwala sa Diyos ay hindi isang pagkakataon lamang, kundi isang patuloy na hakbang na kailangan natin gawin araw-araw? Paano mo hinaharap ang mga oras ng kawalan ng pag-asa? Naranasan mo na ba na ang iyong puso ay napuno ng kaligayahan at kapayapaan, kahit na ang iyong mundo ay magulo dahil sa iyong pagtiwala kay Diyos? Ano kaya ang mangyayari kung pipiliin mong magpatuloy magtiwala at magpuri, kahit na ang mundo ay puno ng pagsubok? Kung ikaw ay natututo ng patuloy na magtiwala at magpuri sa Diyos, paano kaya ito magbabago ng iyong pananaw at kalagayan? Sa bawat hakbang ng buhay, tandaan mo, ang Diyos ay laging naroroon. Hindi ba't siya ang nagbigay ng lakas upang magpatuloy? Kapag ang buhay ay magulo at ang lahat ay tila nawawala, paano kaya kung magpatuloy tayong magtiwala sa Kanya? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.